Ito yung maliit kong wallet. Ito yung lagi kong sinusuot araw-araw. Meron siyang garter. So, nilalagay ko lang sa waistline ko. So, check natin kung magkano ang laman ng aking wallet. Ito yung mga barya. So, may mga barya dito. Bibilangin natin kung magkano. May twenty, tapos thirty, forty, at tapos ay may mga barya. So, may one, two, three, four, five, six, seven, at saka dalawang, hindi ko alam kung ano to, kung magkakano, twenty-five pesos ata. So, ito lang yung pera ko natira. Bali, forty-seven, fifty. So, yun lang ang pera ko. So, dito, meron akong mga cards dito. Merong, ito yung sa GCash at sa pag bumibili ako ng gamot sa Mercury. So, nilalagay ko lang dito. At tapos, meron pa akong fifty pesos dito sa loob. So, yun lang ang pera ko. So, hindi ako mayaman, wala rin akong trabaho. Bali, pinag-aasikaso ko lang yung mga anak ko ng mga pagkain nila, nagtatrabaho sila. Binibigyan lang nila ako ng magkano, so hindi rin kumakasya yun. Kaya yung mga humihingi ng tulong sa akin, minsan sasabihin nila kahit one K lang daw. Eh, ako mismo, wala naman akong one K. Saan ako pupulot ng one K, di ba? Ayoko naman sabihin sa kanya o i-chat sa mga humihingi ng tulong na sasabihin ko ba ganyan-ganyan ang buhay ko, magdadrama pa ako. Hindi yun. So, ipiniplex ko na ito lang ang pera ko. O, tapos yung twenty, eh, papamasahe ko pa pala. O, di ba? Hati kami ng tita ko. Tagte twenty pesos kami sa tricycle. So, yun lang ang pera ko. So, pasensya na sa mga humihingi ng tulong. Kung sa tingin ninyo mukha akong mapera, hindi totoo yun. Wala sa mukha ang pagkakaroon ng pera. May mga taong akala mo walang pera pero sila yung mapera. Ako, kahit sa tingin ninyo parang mapera ako, wala talaga akong pera.
Kaya please naman, sana maintindihan nyo na wala akong maitutulong sa inyo. Teka, teka lang, may naalala pala ako. Eto, baka sabihin ninyo dahil may GCash ako, andi dito yung pera ko. Walang laman ito kundi twenty-five pesos. So, walang pera din itong GCash ko. Baka kasi sabihin nyo, may laman ito. Andi dito yung pera ko. Hindi totoo yan. Wala siyang pera. Mamaya screenshot ko rin yun. Na yun lang talaga yung aking pera, yung nandito sa aking wallet. Sa tuwing sweldo ng anak ko, binibigyan niya ako ng three thousand. Hindi naman kumakasya yung three thousand, di ba? Magbabayad ng internet, ng kuryente, at ng tubig. Kakasya ba yun? O paano yung pagkain pa, di ba? Kasya ba yun ng fifteen days? O, kung hindi ako gagawa ng paraan. So, yung mga humingi ng tulong, pasensya na. Alam nyo, ang totoo nun, yung pinaka pangarap ko sa buhay ay yung makatulong talaga sa kapwa. Yung mabigyan ko sila ng, ah, pangpuhunan sa negosyo. Kaya kung wala pang pampuhunan ay mabigyan ko man lang sila ng mga grocery, ng pera, pagkain, ganyan. So pangarap ko pa lang yun. Kaya ako nagba-vlog ay para kung sakasakaling pagdating ng araw ay lumaki yung sahod ko, makakatulong ako sa kapwa ko. Pero sa ngayon, pasensya na talaga. Yun lang talaga yung pera ko. Wala akong dumarating na malaking halaga para tumulong sa kapwa. Minsan nga dumating yung time na merong humingi ng tulong sa akin. Eh, sakto naman nun ay nagkaroon ako ng sweldo dahil naglalaba ako. Pinaglaba ko yun, pero itinulong ko sa kanya dahil akala ko kailangan na kailangan niya yung pera. Pero nung nalaman-laman ko nung matagal na, na hindi ko pala dapat tinulungan yung taong yun. Kasi sabi nila eh, drug addict daw yun. Di ko alam kung totoo, pero sa tingin ko naman ay mas nagsasabi ng totoo yung kaibigan ko kaysa dun sa humingi ng tulong sa akin. So parang nasayang lang yung perang binigay ko. Parang nakakatrauma talaga. Kapag hindi mo talaga nakikita yung tao, tapos hihingi ng tulong sa'yo, binigyan mo, mahirap yun. Siguro mas magandang yung mga tinutulungan natin ay makita natin. Ganun yun. Yung nakikita natin, yung mga napupuntahan natin, ganyan, tas tutulungan natin, ganun. Kaya sana, pagdating ng araw ay makatulong ako sa mga taong nangangailangan. Kasi alam ko kasi kung ano ang pakiramdam ng nangangailangan, ng walang-wala. Yun lang guys. Thanks for watching.